Kaninang umaga, kausap ko si Chairman Guadiz, sinabi nga niya, Ka Obet, in-advise niya ng DOTR, walang fare increase dahil meron tayong fuel subsidy. Ang tanong ko, sasapat ba yung fuel subsidy dahil itataas na bukas yung 5 pesos? Yung kasing 1 peso na yan, Ma'am Lourdes, intended for the last increase ng Monday, ng Tuesday. Pero hindi namin ina-expect na ngayon bukas ay magkakaroon tayo ng 5 pesos na napaka big time na increase ng presyo ng petroleum product. Eh hindi pa natin alam sa next week dahil ang pinag-ugatan nito ay yung giyera na nangyayari sa Israel at Iran at ng US, Ma'am Lourdes.
Okay, linawin ko lang po, Ka Obet ha. So walang mangyayaring piso na dagdag sa pasahe dahil meron na bang subsidy? Pero ang question nyo nga, kaya bang mapuna ng subsidy yung napakataas na dagdag sa produktong petrolyo?
Tama po yan. Tama po yan. Yan po yung punto sa amin.
Oo, pero okay, pero Ka Obet, sabi ho, may report ho kami ngayon, galing po sa Department of Energy, I don't know kung nakarating or naniniwala ba kayo, uutay-utayin daw etong ilalatag na dagdag presyo sa produktong petrolyo. Hindi ko pa alam kung ano ibig sabihin ng uutay-utay. Baka everyday, 25 <laughs> I don't know ha, baka everyday piece.
Kung uutay-utay nila, ibig mo sabihin ng uutay-utay yung dadahan-dahanin sa aking pagkakaunawa.
Oo.
Pero yan ba i-effect mabukas yan sa i-increase sa 5 pesos? Kasi kung talagang uutay-utay na, eh, pwede siguro nga 150 muna, 2 piso. Habang hinihintay po namin ng fuel subsidy. Tapos next week, another piso. Para naman hindi mahirapan ang hanay ng transportasyon. At hindi lang po kami mahirapan dito, mga truckers, buses, all public transport na gumagamit ng petroleum product will be affected by this fare increase, price increase na ito. At pati na ho, kayo mga pribadong may-ari ng sasakyan.
Okay, Ka Obet, tomorrow, lilinawin ko rin lang kasi kayo ho, mas kausap niyo yung mga stakeholders at yung gobyerno, ano po? Bukas, wala pa doon yung usaping uutay-utayin. Baka bukas maramdaman na yung 4 to 5 pesos.
Mararamdaman po yan. Kanya po ako ngayon ay papunta kay Mr. Jojo Guadiz yung 4:30. May meeting po ako sa kanya at gusto kong alamin to. At kanina nga po, I texted, I called Usec Mon Ilagan ng OTC at spokesperson ng DOTR na I'm just waiting for his call tungkol nga po dito sa pagpigil ng Malacanang at ng DOTR para doon sa fare increase sa piso namin.
Okay, so okay, kaklaruhin nyo ngayon sa meeting nyo yung tungkol sa fare increase.
Yun po yung aking kaklaruhin.
Kasama na ho ba doon kung kailan siya pwedeng maipatupad? Kasi wala naman tong kaugnayan sa gera eh.
Tama po yan. Tama po. At yan po, Ma'am Lourdes, ay aking alamin kay Chairman Guadiz mamaya at malaman ko kung kailan nila ibibigay ang fuel subsidy.